Mga ka-Republic, habang ang Ginebra ay nagpapatumpik-tumpik pa, inunahan na sila ng Converge sa paggalaw. Sa kabila ng mga balitang tinatrabaho na ng Gin Kings na makuha nila sa Phoenix ang pick number two, ngayon ay hawak na ito ng FiberXers. Samantala, sinabi ng bagong coach ng Terrafirma na may listahan na sila ngunit hindi pa sila sigurado kung sino ang kanilang magiging top overall pick sa rookie draft na gaganapin sa linggo, September seven. Pero ang sabi naman ng mga matataba ang utak, hindi pa raw sigurado ang Dyip kung kaninong team ipamimigay ang kanilang number one pick. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, inaasahan ng mga Ginebra fans na maagang gagalaw ang Ginebra Team Management upang mapaganda ang kanilang posisyon sa draft order. Dahil marami nga ang nagsasabi this year ay mababaw lang ang draft pool at wala talagang malalaking pangalan sa listahan. Kaya nga pabor sa mga kupunang maagang pipitas sa draft proceedings. Noong nakaraang rookie draft, nag-flex ng muscle si Al Francis Chua para makuha ang pick number three kasama sa trade package na nagdala kina Standhardinger at Pringle sa Terrafirma. Nakuha naman ng Ginebra sina Isaac Go at Stephen Holt. Kay Holt, nakinabang ang Gin Kings, hindi maitatanggihan. Pero kay Isaac Go, kayo na lang ang humusga. Anyway, naghihintay nga ang Ginebra fans na muling gumalaw ang team management. Sa tatlong nagdaang conference nitong season forty-nine, nalantad ang weakness ng Gin Kings, ang kanilang frontcourt position. Kung gusto nila itong masolusyonan, kailangan ng Ginebra na makakuha ng isang big man na tutulong kina Japeth Aguilar at Troy Rosario sa darating na conference. At sa darating na rookie draft, dalawa ang available big man na inaasahang nasa top five, sina Will Gozum at Geo Chiu. Ngunit nauna na ngang gumalaw ang Converge. Sa FiberXers na ang pick number two ng Phoenix. Ewan natin kung sino ang tinatarget ng Converge, kung big man ba o point guard. Pwedeng isa kina Jason Brickman o Dalk Panopio ang punteriya ni Delta Pineda bilang pamalit kay Jordan Heading na kanilang ipinamigay sa Talk and Text kapalit ni Mikey Williams. Hanggang ngayon, hindi naman nila mapapirma si Williams. Di natin talaga mabasa ang plano ng Converge. Baka rin gusto nilang palakasin pa ang kanilang frontcourt. Minamando na ng kanilang Twin Tower na sina Justin Baltazar at Justin Arana.
Sa Terrafirma pa rin ang pick number one at sang-ayon sa bagong coach ng Dyip na si Ronald Tubid, hindi pa raw sila decided kung sino ang kanilang magiging top pick overall. Ang biro nga ng matataba ang utak, baka raw hindi pa decided kung kanino ipamimigay. Hindi naman lingid sa lahat, parang naging tradisyon na ng Terrafirma na ipamigay ang kanilang top overall pick. Kaya nga nang mapabalitang ibinebenta na ang P B A franchise ng Dyip, natuwa ang maraming S M C Teams buzzers. Kapag daw nabenta na ito, baka raw hindi na magiging farm team. Pero naunsyami nga ang bilihan. Hindi na ibigay ng mga prospective buyers sa mga requirements na hinihingi ng P B A, kaya walang naganap na bentahan. At nitong huli nga, ini-announce ni Commissioner Willie Marcial, tutuloy pa rin sa liga ang Terrafirma after na di matuloy ang bentahan. Since then, ang unang pagbabagong ginawa ng team management ay ang pagpapalit ng kanilang head coach. Sinabi ng bagong coach na si Ronald Tubid, sisikapin daw nila maging competitive this season. At least may mga players pa raw silang under contract at sa rookie draft na gaganapin sa linggo, September seven, may oportunidad silang makapamili ng players na magpapalakas pa sa kanilang kasalukuyang lineup. Dahil sila ang number one sa draft order, sila ang unang pipili kung sino kina Dalph Panopio, Jason Brickman, Juan Gomez de Liaño, Will Gozum at Geo Chiu ang kanilang unang pipitasin. At nakabantay na sa kanila ang mga basketball observers kung magtatagal ba sa kanila ang top overall pick o ititrade na naman nila sa mga team na malapit sa kanila. Nauna na ngang gumawa ng move ang Converge, kaya sa mga ito na ang pick number two sa linggo. Medyo kalmado lang ang mga basketball fans dahil independent team ang Converge na gustong magpalakas ng lineup. Ngunit kung nagkataong Ginebra o San Miguel ang nakadil ng Phoenix, siguradong uusok na naman sa galit ang mga buzzers. Pero may dalawang araw pa, ngayon ang huling petsa ng draft combine at tingnan natin kung magkakaroon ng paggalaw ang Ginebra. Hindi pwedeng walang gagawing pagkilos ang Gin Kings, lalo na't nilayasan sila ni Jamie Malonzo. Aminin man o hindi ni Tim Cone, malaking kabawasan sa rotation ng Ginebra ang high-flying forward. Kundi sila magdadagdag ng isang quality big man, malungkot mang sabihin kaming mga fans ay nakatakda na namang mabigo sa darating na conference. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.